So bago nga pala tayo mag-umpisa is isang big shoutout muna dito sa mga kaibigan natin. So yun na nga guys, yung nakaabangan. Ang dami nagtanong sa akin, comment sa TikTok, Facebook, YouTube. Pahingi naman ng tip dyan. Ano ba yung nilagay nyo? Anong bearing ba yung ginamit? XRM ba o Wave? Sobrang dami ng tanong nila. Ako naman, sabi ko, soon, may upload ko kung paano tayo magko-convert nito. Yung perfect, yung may sasuggest ko sa inyo na satisfied, walang lagutok. Kasi may mga nakapag-convert na rin, nakita ko sa mga Facebook, sa mga page. Eh, lumalagutok, tinatanong pa rin nila ako ano yung diskarte doon sa may baba, sa may bearing, kung ano ba yung gagamitin na bearing. So, eto na! Eto na! So bago tayo mag-umpisa, kung bago ka lang dito sa YouTube channel ko, mag-subscribe ka na, click mo lang yung notification bell para ma-notify kayo kung mga bago akong may upload dito. Meron tayong ikakabit na bago. Ayun, like nyo lang tong video ko. Umpisa na tayo! Intro! Ano ba yung kakailangan natin na materialis? Itong video na to is DIY. Wala tayong gagamitin na machine shop. Dati, iniisip ko talaga mag-machine shop para solid talaga yung tubo ng T-post. Ito yung tinutukoy nyo yung T-post. Ang XRM po yan siya. Meron yan sa Shopee. Search nyo lang XRM T-post. Ano nga pala yung kailangan natin na gagamitin? Ito. Oo. <laughs> Ito yun. Yung pinaglumaan na telescopic natin. Or kung may mga luma kayo dyan, kunin nyo na. Or kung sa mga kaibigan nyo, may mga pinaglumaan na ganito na outer tube, hingiin nyo na sa kanila. Tapos, kailangan din natin ng grinder. Marunong na kayo mag-grinder is, kaya nyo na yan. Pero kung hindi kayo marunong, hindi kami sasuggest sa inyo. Ipaputol nyo na lang sa may mga grinder or yung mga marunong magputol or marunong gumamit ng grinder. Doon nyo na lang ipaputol sa kanila. So next step naman natin, kailangan natin ng knuckle bearing. Hindi ball bearing. Knuckle bearing ang kailangan natin. Ang Wave 125 ang gagamitin natin. So ayan, papakita ko sa Shopee. So dyan ako umorder. Kung gusto nyo umorder dyan, dyan kayo umorder. May kamahalan nga lang yung knuckle bearing. So yan ang kailangan natin. Meron na kayong ganito. Yung hindi ginagamit ah. Kung ko-convert pala kayo, pati yung disc brake sa baba, outer tube, di nyo rin gagamitin yan. Itong yung old na pinaglumaan ng Honda Bravo, yung gagamitin natin na pang washer. So yung next step natin is, kailangan putulin muna natin to. Okay na yan dito, Lods. Putulin nyo hanggang dito, gamit yung grinder. Tapos yung eto, lilinisin nyo to. Puputulin nyo rin to.
So dapat maganda yung pagkakalinis nyo. So ipapakita ko sa video na to ano yung ginawa ko. So bago kayo maglagay ng bearing, dapat yung maliit na butas sa dulo ng bearing sa taas, tapos yung malaki sa baba para doon yung masukat. So next step. So eto nga pala yung tinutukoy ko na video. Ayan, naputol ko na siya. Kung makikita nyo, nilinis ko na yung sa may gilid niya. Ayan, pinasok ko yung bearing. So pagkapasok ng bearing, just kailangan nyo lagyan ng mark dyan, pentel pen. Tapos ikakat nyo yan siya. So yung unang-una, kinat ko muna siya sa may top. So ayan, sinukat ko ulit. Pinasok ko siya dun. So yun, fit na siya sa may taas. Ngayon yung next step naman yung sa may baba. Ikakat nyo rin siya. Hanggang sa sumukat na siya or mag-fit sa may bearing. Tapos dapat lapat na lapat din siya dyan. Ayan. So yun lang mga lods. Pagkatapos na ito is ilalagay nyo siya sa may T-post. Ayan. Tetesting nyo muna siya dun. So ang unang ipapasok nyo dyan is yung washer na ginawa natin. So kung makikita nyo, nakahams yan siya sa baba. Ayan. Pahams yan siya sa baba. So dapat ganyan yung pagkakalagay nyo. Tapos the next step natin is ilalagay natin yung bearing. Ayan, ganyan din. Pahams din siya pababa. So hindi pa ganyan, pa ganito. So yun. Sukat natin. So yun, boom. Sukat na. So proceed tayo sa next step. So tanggalin muna natin yung dating nakakabit. May mga nakakabit yan sa ilalim na dating bearing niya. So, bago kayo magkabit ng bearing, tatanggalin niyo muna siya. So yun, natanggal ko na yung sa top. Yan. So talagang kailangan nyo muna check. Mamaya magkabit kayo ng bearing, meron palang mga plate pa na iwan dun. Yung bakal ng chassis para hindi masira, kailangan may rubber hammer ka para matanggal mo rin to, tapos makapagkabit ka rin nito ng bago. So ayan. Hindi makakaabot yung thread dun. Hanggang dyan lang yan siya. So ito lang, take note ko lang, hindi yun siya malalak dito. Pero kung magagawa nyo ng paraan yan dyan, mamachine yung shop nyo yan siya. Malagyan siya ng thread, ayan, malalak nyo na yan siya. So ito, may mga abubot dito. Ayan, tatanggalin nyo to, kakat nyo to, pati mga ito. So ikokopyahin nyo yung mga ano, yung mga disenyo ng RS at saka XRM. So ito, kinat ko siya dito. Yan, binawasan ko yan siya. Yan, bawasan nyo na siya ng konti lang para medyo naliliko talaga siya. Yan. Yun ang ginamit ko nga pala is sa top niya RS 125 carb. Ayan, ito yung magsisilbing lock niya sa may taas.
So huwag kayong mag-alala, is matibay naman yan siya. Kasi magiging dalawa yung lock niya. So ito, lock niya to, pati yung dito, lock pa rin niya yan siya. Malalock niya yan siya. Hindi yan siya basta-basta matatanggal. So yun. Ito, supporter na lang siya sa may baba. Para yung dito, hindi yan tumama. Yan. So goods. Kung gusto nyo hindi maingay, kaya siya lagyan ng black tape. Ayan. Lalagyan siya ng black tape para fit talaga siya. Tapos hindi siya tumama doon. Ayan. Pero yung sa akin, goods naman. Hindi naman siya maingay. Kasi ito yung stopper natin. Sa sukat ng stopper natin is 0.61. Ayan. So yung sa tornilyo naman niya, bumili na lang ako ng set kasi mahirap makahanap nito ng mga tornilyo niya. Para hindi kayo mamroblema, eh, bumili na lang kayo ng set na white gold. So ayan. Isa, dalawa, tapos meron din sa baba. Ayan, set yan binili ko. Tapos kasama na to. Ayan, tapos meron yan dito, dalawa, pero hindi ko kinabit. Kasi hindi siya kasya dyan. Tapos eto mga maliliit. So, mas mainam na bumili lang kayo ng set sa mga tornilyo na ito pag nag-convert kayo. So ito yung sa Shopee na pinagbilihan ko ng set. Tornilyo na sa may head. So ayan, check nyo lang. Pag ipon-ipunan nyo na kasi medyo may kamahalan. So proceed na tayo sa next step. Kung nakabit nyo na, na-assemble nyo na ron, tapos goods na yung bearing, yung knuckle bearing natin. So proceed na tayo sa next step. Ano ba yung mga kakailanganan natin na ilalagay doon bukod sa T-post? So yung kailangan natin, bracket ng RS. May loob na siya nilalagay para may kabit natin yung cover ng head. So ito yung itsura niya sa Shopee. Tingnan nyo lang yung seller doon sa pinag-orderan ko. So legit yan siya. Genuine part yan siya, hindi yan siya yung fake. Genuine part. Next naman na kailangan natin is yung rubber boot. Yan. Nilalagay yan siya sa may bracket. Dalawa sa may top, dalawa sa may baba. So kailangan na kailangan natin yan siya. Ito yung sa may Shopee. Kailangan na kailangan natin yan. Sa paglalagay ng rubber boot, may bracket. Diretso na bilog na dalawa. Sa may top yun siya. Tapos yung bilog na may flat, naka-flat yun siya. Mapapansin nyo sa rubber, naka-flat. Sa baba nyo siya ilalagay. Speedometer naman tayo. Yan, ito.
Pang XRM 110 o RS 125 carbs fit na siya. So ito, ordinary lang yung binili ko kasi mahirap maghanap ng Genio part. So okay na to. So sa pagkakabit na ito, meron akong video. Dati ko pa yung ginawa. So matagal ko ito na-assemble. Ipapakita ko rito kung paano magkabit ng speedometer niya. So ito. So ito na nga yung tinutukoy ko na ikakabit natin. Kung paano nga ba magkabit na ito. So lahat ng mga wirings na hindi natin gagamitin yan. So yung sa Bravo pa rin yung gagamitin natin. Ito yung ano, yung mga gagana. So ito, speedometer, gas, tsaka signal light, neutral. Yun lang yung mga ilalagay natin. Pati itong ano, ilaw ng panel natin. So ito yung sa gas sensor. Ayan, tatanggalin natin yan. So hindi tayo gagamit ng mga wire yan kasi sobrang nipis niyan. So ordinary lang binili natin. Yung gagamitin natin na wire is yung sa Bravo pa rin. So ipa-plug and play lang natin, wala tayong puputulin doon. Tapos yung gas sensor is tutunilyo lang natin. Tapos bago natin makalimutan, eh, may tatlong rubber dyan na dati sa old na Bravo natin. So makikita nyo ito. Ito yung old na bracket niya. So may makikita kayo dyan na tatlong pirasong rubber washer. Ayan, rubber boots ba yan o rubber washer. Tapos may tatlong bakal yan siya dyan. Ayan, para hindi lumusot yung tornilyo pag hinigpitan nyo siya. So ayan, kailangan natin. Dun sa bagong speedometer natin, so doon natin ilalagay yung tatlong piraso. So ayan, ito na yung itsura niya. Tinanggal ko yung mga wires na mga hindi naman kailangan, yung mga maninipis na wire. So itong 1, 2, 3, 4 hanggang 4, yan, itatabi natin yan siya dyan. Sa next vlog natin, i-vlog natin yan, mapapa-under din natin yan. So yung kailangan lang natin neutral, pati yung ano, ilaw mismo ng panel natin, pati yung signal light. So yun lang yung mga kailangan natin, pati yung gas sensor. So next step tayo, bubuksan natin yung motor at kung ano yung unang umilaw dyan, ayun, neutral yun siya. Ayan, makikita nyo neutral. Pag on nyo ng motor, neutral, doon nyo siya ilalagay. So plug and play lang yan. Wala kayong puputuloy na wire dyan. Tapos yung gas sensor natin, gumagana na rin siya. Bale, pares lang siya ng color. Doon sa may old na wire, ayan. Kung saan nyo ilalagay, kung yung puti, doon sa may ano, top. Ayan, ganun lang. So makikita nyo naman siya pag hawak nyo na yung binili nyong ano, panel. So yung next step natin is yung ilaw ng signal light. Ayan, pinailaw ko yung signal light. So ayan, doon ko siya ilalagay. Ayan, plug and play lang din yan siya dyan. Wala kayong puputuloy na wire. So yung natitira dyan na hindi umiilaw, yun na yung ano, ilaw sa may panel. Kasi pag pinatakbo niyo yung motor, saka yan siya iilaw. So yun yung natitira. So dito kailangan ko patakbuhin yung motor para makita ko kung ano yung iilaw dyan. So testing natin.
Yun. Yun yung ilaw ng mismong panel. Yun. Mapapailaw mo siya pag tumatakbo yung motor mo, pag pinaandar mo. So, doon ko siya ilalagay sa may mismong panel ng ilaw. Yan sa may speedometer. So, yung natitira natin na isang bumbilya is yan yung high beam, low beam. Yan, dyan yan siya. Dyan yung ilalagay. So, itong mga natirang wire na to is igigilid nyo lang, itatago nyo lang yan siya dyan. Kasi sa next vlog natin, iba-vlog natin yan, papaganahin natin yan. So yun, napakita ko na yung video sa inyo kung paano magkabit ng speedometer sa may top niya. So next process natin, kailangan natin ng handlebar. So, mura lang tong handlebar na to. Kung gusto nyo ng butterfly type, ayan, ganyan yung tsura niya. Ito. Pero kung umorder na kayo sa Shopee ng set pang XRM, kung trip nyo naman yung pang XRM, so yung handlebar ng XRM, kayo na maghanap nun. So marami nun sa Shopee. So i-search nyo na lang. Ang pinakahuling item na kailangan natin is telescopic sa front. So ito, pang XRM type, XRM 110 o XRM 125, basta yun, haba yung inner tube niya. May set naman na bibili ito sa Shopee. Kailangan natin yan siya. So next naman natin yung tapalodo. Gusto nyo gamitin yung old na tapalodo, goods na yun siya. Kung gusto nyo talaga bumili sa Shopee, ito, katulad nito, binili ko siya sa Shopee, kaso nga lang may kamahalan. Kasi binili ko siya na may butas na siya. So ito yung pinagbilihan ko. Kung gusto nyo gayahin yung build ko, so dito ako bumili. So next naman natin is yung hub sa front. So pang XRM o Wave 125, pwede siya. Basta hub na pang disc brake. Kung ayaw nyo naman mag disc brake o gagamitin nyo pa rin yung old, bili na lang kayo ng inner tube. Tapos yung outer tube na old nyo, pwede nyo naman gamitin yun. Ipakabit nyo na lang sa mga marunong magkabit ng telescopic. Yun lang. Pero kung gusto nyo yung build na to, ito in order ko lang ito sa Shopee, yung outer tube. Set na yun siya. May kasama na siyang display, caliper, di ko pa nakakabit, outer tube, pati yung hose. So wala siya dito. Hanggang doon lang. Yung hose, caliper, outer tube, at saka display. Bolt type yung display natin. So yun, ito yung pinag-order ko set. So kung magpapalit kayo ng hub, kailangan natin ng spoke. Yung front na spoke yung kailangan natin. So may sukat tayo ng spoke dyan. Ito. Tapos kung trip niyo yung butterfly, ito yung top ng T-post ko. Medyo may kamahalan yun. Pahabol lang. Paano nga ba ipagkabit ng ulo? Huwag kayong magkakabit ng mismong doon sa may original niya na may butas. Uusli yun siya. So ipapakita ko sa inyo. So sa last na video natin, itong head kung paano natin ikakabit. Mapapansin nyo wala siyang butas dito. So huwag kayong magkakabit doon sa may ano niya, pinaka-original na butas niya. So bumutas ako rito. So sukatin nyo siya pagkabilaan para pantay.
Yung pahaba na ganun. Tapos diskarte naman natin dito is pang RS125. So kailangan natin ito, yung urig. So bumili na kayo nito ng white gold, yung urig talaga, yung matibay kasi ito yung magsisilbing lock natin. So kailangan talaga natin to. So itong isa, dalawa, tatlo, ito yung naging lock natin. Dito sa may top. Ngayon naman sa may gitna, sa may T-post, yan. Pero yung ipa-welding yun, tapos hindi siya maalog. Pero sa akin, nilagyan ko siya ng black tape, yung mga tatlong ikot lang or dalawang ikot lang para mag-fit lang siya tapos hindi umalog yung washer na nilagay natin. So ite-testing ko sa inyo kung umaalog ba. So hindi na siya umaalog. So black tape lang ang nilagay ko ron, mga dalawang ikot lang ang nilagay ko ron para mag-fit yung washer na nilagay natin. Hanggang dito na lang yung video ko. Sana nakatulong ako sa inyo. So sa mga gustong mag-convert, ayan, sundin nyo lang yung process na ginawa ko. Andiyan lang naman yung mga kailangan natin. Lagay ko na dyan sa may screenshot. Kung gusto nyo bilhin, bilhin nyo na. Take note ha, kailangan talaga natin na ito, yung original. Ayan, yung CNC na, white gold na ganito. Huwag tayong bumili ng ordinary kasi baka mabasag yun kasi ito yung magsisilbing lock natin. Kailangan natin na ito kasi ito lang yung lock natin, tatlo na yan. So, pero satisfied ka na yan dyan kasi tinest ko na yan siya. So hindi yan siya basta-basta matatanggal. So ingat-ingat lang sa pagbili ng T-post kasi may mga ordinary nito na sira yung thread dito sa pagkabitan nito. So check nyo lang yung mga pagbibilihan nyo kung goods ba yung mga stars. Hanggang dito na lang yung aking vlog. So sa mga matyagang nanood dyan, salamat sa inyo. Sa mga supporter natin, salamat sa inyo. Shout out sa inyo sa mga solid natin supporter sa TikTok. So may TikTok ako dito. So follow nyo lang ako dun. So ayan, hanggang sa muli guys. So kung nagustuhan itong video na to is i-like nyo naman itong video na to. So salamat sa mga like ng video na to. Tapos i-click nyo rin yung notification bell para ma-update kayo sa mga bagong ikakabit natin dito kay Honda Bravo. So itong mga kinabit ko rito is budget meal na. Pero para sa akin is goods na goods kasi pinaghirapan mo to eh. Para sa'yo, mahal na mahal mo yan siya. Alam ko yung mga nakakaintindi ng mga builder ng mga motor. So hanggang dito na lang. Salamat sa inyo guys. Shoutout sa inyo. RS.